Hello po, welcome to my youtube channel uh, meron po akong isang video clips na papanood sa inyo uh, at bibigyan po natin ng konting reaction pagkatapos po ng video halika po, panoorin na po natin Can't imagine anything with me Can't imagine anything ayan po uh, napanood na po natin ang uh, video clips ah uh, ang masasabi ko lang po super so ah uh, sanay na si Beyonce sa bahay ni Kalinga Peds hindi na po siya nahihiyagaan no? tapos ah uh, sweet sweet nilang ah uh, panoorin ba? Diba? kaya maging kampante na tayo bago po tayo magtapos ah uh, pakisuportahan po ang ama ng kalingap na si Kuya Pal Santos Matubang at ni Edna at Kalingap Rob. Salamat po. Bye!